Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan.
Marami ang hindi nagustuhan sa performance ni Quadro Alas sa laban niya kay Yukinori Oguni. Yun sana ang laban na magbibigay sa kanya ng opportunity na magpakitang gilas sa harap ng mga Japanese boxing fans. Sa first round pa lamang ay masyadong gigil si Casimero na tapusin agad ang kalaban at marami siyang binibitawang power punches. Hindi niya sinukat muna kung paano lumaban si Oguni at kung ano ang strategy ng Japanese fighter. Pero ayon naman sa paliwanag ni Casimero, kaya daw niyang talunin si Oguni sa round one lamang, pero hindi siya nagmadaling i-knockout agad si Oguni dahil gusto daw niyang ma-enjoy muna ang mga nanonood na boxing fans.
Sa first round pa lang, uh, nag-ano ako na gusto kong tapusin siya, pero naano ako sa mga tao kasi sobrang daming mga tao nanonood, so baka mabitin na naman yung mga manonood. So gusto ko ipapaano ko muna yung laban para ma- ma-expose yung laban, so para naman ma-excited yung mga tao manonood. So yun. Uh,
Ayon sa ibang boxing observer, medyo maagang naubusan ng hangin si Quadro Alas. Hindi yun magandang senyales kung sakaling magtatagal ang laban. At dahil sa accidental headbutt sa round four na nagdulot ng sugat kay Yukinori Oguni, tinigil ng ring officials ang laban at idineklara itong technical draw. At sa tingin po natin ay hindi talaga maganda ang overall performance ni John Riel Casimero sa laban niya kay Yukinori Oguni. Ito ang dapat tutukan ni Quadro Alas kung ano ang dapat niyang baguhin sa kanyang fighting style at kailangan ba niya ng bagong coach sa kanyang team. Dapat kasi i-improve ni Casimero ang accuracy ng kanyang mga suntok dahil marami rin siyang mga power punches na binibitawan pero hindi tumatama. Hindi ito pwede kay Naoya Inoue dahil very accurate ang mga counter punches ng Japanese monster. So ano nga ba ang mas magandang gawin ni Casimero upang mas mapalapit na siya sa kampyonato? Ano ang dapat gawin ng Team Casimero at ng Treasure Boxing Promotions upang mabigyan si Casimero ng opportunity na mapalaban sa winner ng Undisputed Championship ni Naoya Inoue at Marlon Tapales ngayong December? Siguro mas maganda kung sumulat sila sa W B O na bigyan si Quadro Alas ng opportunity na lumaban sa isang W B O Eliminator sa Super Bantamweight Division. Sa ngayon ay rank number three si Casimero ng W B O sa one twenty-two pounds. Yung rank number one na si Sam Goodman ay mandatory challenger na ng I B F. Samantalang ang W B O number two na si Luis Nery ay mandatory challenger na rin ng W B C.
Therefore, si Casimero ang highest available contender ng W B O para sa isang eliminator fight. Kailangan ni Quadro Alas na mapalaban sa isang eliminator fight dahil ito lang ang magbibigay sa kanya ng mas malaking tsansa na mapalaban uli sa world title fight.
Pag-aralan, sasaliksikin kung anong galing at lakas sa ring, kung meron bang dating. Magandang laban pag-usapan, paboritong bakbakan natin babalikan dito lang sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban pag-usapan, kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines.